Hello guys, hello. Maulan na hapon. Andito tayo sa labas, kakain ng, ayan. Ito ang aking lunch. Maulan na hapon. Ayan, ulan na ulan, ulan. Ayan. Lakas ng ulan guys, kaya dito tayo. Kain tayo guys, ayan o, ayan. French fries. And then, chicken burger. Diba? Tumakbo. Ah, diba? Okay guys, kakain muna ako. Lubat kasi itong cellphone ko. Kaya hindi tayo makapag-live. Bye-bye.